Ano ba tong nangyayari kay Mika? Grabe, guys. Ano ba? Ba't ganun? Nagkakaganyan siya. Sumasakit daw yung puson niya. Ano pa yung masakit sa'yo?
Tagiliran.
Tagiliran? Tae yun. O paano? Mahigit na isang linggo ka na palang hindi tumatae. Paano hindi sasakit yung tagiliran mo? Ang mahirap niyan, pagka nasira yung tae sa loob, ayun nga, nagkakaroon ng colon cancer, ganyan. Maliban doon, di ba alam mo yung labasan ng tae? Yung nasusugat? Pag parati nang nangyayari yon, kunwari, parati nang nangyayari yon, yung lagi na lang na tumatae ka ng ilang araw bago ka makatae. Kapag ka nangyayari yon, nagkakaroon ng sugat yon hanggang sa kung ulit-ulit nang nangyayari yon, nagkakaroon ka na ng diferensya sa pitaklan mo. Merong nagka-cancer din doon. Yung iba naman, inooperahan. Pagkatapos inooperahan, pag inoperahan na yon, yung pampigil ng tae, kapag ka nagkaroon na ng bukol-bukol yon, pag inalis yon, pag natatae ka na, lalabas na kaagad ang tae kahit nasaan ka pa. Di nakakahiya. O, tapos ngayon, ano naman ang nangyayari sa'yo? Hindi ka mapatae. O, paano kung hindi lang yung pitaklan ng nagka-cancer, pati yung colon cancer mo, dahil ang tagal-tagal mo bago tumae. Ang hirap-hirap, no? Ang payat-payat mo, pero hindi ka naman healthy. Yung iba kasi, pagka ganyan, parang healthy. Siyempre, ako, mataba. O, pero parang mas healthy pa ako sa'yo. Kasi hindi naman ibig sabihin mataba ka, yung healthy na sinasabi ko, yung pagkamataba, hindi yun. Yung healthy sa katawan. Kahit na meron akong ibang sakit, at least hindi ako nagkakaganyan kapag ka hindi ako nakatae ng isang araw. Hindi ako mapakali. Kailangan bukas tatae ako kahit hindi ko nararamdaman tatae. Pero pag umupo ka naman doon, kahit hindi ka napapatae, bigla kang mapapatae. Itabi mo muna yan gamot mo doon sa may tabi ng cellphone mo. Tsaka ka na tumae doon. Ang hirap ng ginagawa mo, Mika, ha? Mahirap yan, yung hindi tumatae. Tapos alas 8 na. Ayan. Gayan ka palang gigising. Alas 8 na. Tumae ka na nga doon. Ako nga, tatae na ako maya-maya niyan eh. Ayokong hindi ako napapatae. Ba't tinatakpan mo yung ID mo dyan?
Ay, bakit mo ako patay?
Hindi. Okay lang naman yun. Ikaw yun eh. E di, ibig sabihin, mukha kang patay.
Hindi, ganyan sila ng picture.
Hindi, okay lang naman yung ID mo. Wala naman akong... E di sana kung mukha kang patay doon, sinabi ko na sa'yo. Wala naman akong nasabi doon sa ID mo. Tae ka na doon. Bago ka mag-almusal, itae mo na yan. Tupi mo na yan para hindi nagagalit si Apong Gloria.
Ano ba yung nangyayari kay Mika? Guys? Hindi mapatay-tae. Kahit masakit, tiisin mo. Kapag lumalabas yon, masusugat talaga yung pitaklan mo niyan. Ano ba to, guys? Mika, sabihin mo yung totoo. Tumae ka o hindi? Sabi mo, maraming tao doon.
Oo nga, di ba? Punta nga ako sa CR.
Ba't ba yung hina-hina ng boses mo? O, di ba nagpunta ka sa CR?
Ano sabi ni Ka, paina mo yung boses mo niya, magmainaya naman.
O paano ko iba-vlog kung hindi ko lalakas yung boses ko? Hindi, yung tinatanong ko, yung ano, nagpunta ka ba talaga? O bakit parang ang bilis-bilis mo? Baka hindi pa lumalabas lahat. Kasi kapag ka isang linggo kang hindi tumatae, ang tigas-tigas nun, hindi lalabas yun.
Baka masama yung pakiramdam mo, alam.
Mika, baka nagsisinungaling ka sa akin, ha?
Pag may lumabas, giginhawa ka.
Siyempre, hindi namin nakita na tumae ka. Paano kami maniniwala sa'yo? Hindi ka tumae, no? Ba't ang hina ng boses mo?
Lakas mo, Mika, para matapos na.
Na, Mika, sigurado ka? Alam mo, ikaw rin naman ang mahihirapan pagka nagkaroon ka ng cancer, mamamatay ka kaagad. Kala mo hindi ka mamamatay. Alam mo yung asawa ni Kambal dito, di ba? Kambal yung nasa, yung spring, yung dito, ano kasi Spring Alley, di ba?
O, Spring Alley.
Oh, yung may-ari nun, yung kapatid nila, yung panganay. Pero yung mga bunso niyang kapatid na kambal, yung isa hindi pa nag-aasawa. Yung isang nag-asawa, namatay na yon. Mas matanda pa ako nun, bata pa yung mga yon, may na 30 lang ang edad nila. Namatay, ang liit-liit pa lang ng mga anak nila nung namatay yung babae. Tapos sumunod yung lalaki ang namatay din. Yung lalaki kasi, alam mo, yung kasing babae, breast cancer. Tapos sumagos na sa utak yung cancer niya. Pero yung lalaki, yun nga, naoperahan yun. Dati nag-a-abroad yun. Naoperahan yun sa pitaklan yung problema niya. Tapos parang tumuloy na yun sa pitaklan sa colon cancer. Yun ang ano ng tae. O paano yan kapag ka naging ganyan yan, kapag nagsisinungaling kang hindi ka naman pala tumae. Mika, hindi ka nagsisinungaling. Ha? Ba't ang hina-hina ng boses mo? Ibig sabihin, baka nagsisinungaling ka. Na. Ibala ka, Mika. Hindi ka makakasama mamaya pag hindi ka tumae. Aalis tayo mamaya, di ba? Dapat 2:00, kaya lang 5:00 na pala yon. Baka naman dumating lang si Boris, makalimutan mo nang may pinag-usapan tayo, tapos di ka na naman maliligo, ang baho-baho mo.
Ba't ba pumupunta-punta pa sila?
Nagulat na lang ako lagi sila nandito.
Tapos yung baso, hinayaan mo lang doon.
Hindi ko kagabi, hindi ko napansin.
Ikaw ah, nag-aano ka na ng perwisyo dito ah. Kumain ka na, yung binili kong palabok at saka tinapay. Kainin mo na. Nasaan ba yung binili ko? O kainin mo na, nang mainom mo na yung gamot.
Pang pandesal na ako.
Hindi ko alam kung anong nangyayari sa'yo, Mika, ha? Sana totoo kang nakatae.
Ay, anong kasal. Uling paninayan dang mayaring okasyon bayu la mamalulung. Panakitan da kanu. Kaya da ke, di divide-divide itang bayad ning service karela, itang mag-assist lang kasal. Wala kanung panakitan.
Nganung mag-assist kasal?
Ilo. Itang balamu itang pangayad ring bangko, makanyan.
Ah. O sabi na mangabit lang kay, retang kareng sound system, ne? Iba-iba.
Coverage.
O, balu ku naman tang amanuan mu e.
Makanyan ing obra da potang kahit na kanung bayad, midake-dake lo.
O ano, Mika, masakit pa yung ano mo, puson? Ano ba yung masakit sa'yo talaga?
Puson ko kasi nga first day ko.
First day sa mensyon. O yung ano naman, yung bakit ba sobra waring sakit?
Ng alin?
Yung puson mo, sobra bang sakit?
Oo.
Ano ba yan? Pero sa puson lang yon, hindi naman dahil di ka tumatae.
Pero Advice na kanu ini.
Kala ko.
Ya kanu mig-advice sa ini mung bale, nung papaglolo ing kanyang bale, aliwa keng
Wa.
Anya kanu miras la kanu Concepcion. Ini kanu yung tinuki. Pauli si, o, wag na sumama na kanu. Gusto ko sumama na kanu.
Baliw.
Anya kanu atu kine karin.
Baliw ang puto.
Balamu tang curious yang buri nang mamasyal. Nakatigi ne. Pero
Tapos ilang araw, may nangyari sa inyo.
E naman kanu miyabe ketang.
Hindi man kami sa ano,
E naman kanu miyabe metudtud.
Katabi ko mama niya eh.
Ikawani dala ketayang kai. Bisita. Keta,
Meron dalawa yung ano nila doon, yung kwarto nila. May kwarto sila para sa bisita.
Anya kanu inatid ne ketang karela. Kaya nga sir nila atin kanu Justin.
Nyo ba, guys, kung ano yung magiging aral natin dito, guys? Kapag ka, kahit na hindi nyo nararamdaman na natatae kayo, ay tumae kayo. Mahirap yung ginagawa ni Mika, guys. Yung isang linggo, baka hindi lang isang linggo yung hindi siya napapatae. Baka Ilang ano na yun, lagpas na ng isang linggo. Kasi yung alam lang niya, isang linggo na siyang hindi tumatae. Pero syempre, kahapon niya sinabi yon, iba na naman yung araw ngayon. Alam nyo guys, basta kapag ka umupo kayo ha, ang baw-baw ng pinag-uusapan natin. Kapag umupo kayo sa may inodoro, eh, kahit na hindi ka natatae, ay matatae ka. Ganun yun kasi yung pag nasa inodoro ka na, yung isip mo, tatai na, hindi tatai na. Kapag ka hindi mo sinusubukang magpunta doon, hinahayaan mo lang araw-araw na tumae, tumae, ganyan. Natatai ka pero hindi ka naman pumupunta doon sa may kubeta, walang mangyayari hanggang lumagpas na yung ilang araw, hindi ka natatae. Ako kasi, kunwari, nakalimutan kong hindi tumae sa isang araw, hindi ako mapapakali talaga, guys. Alam nyo ba yung ano, yung pakiramdam na hangga't hindi ako natae, ay hindi ano, yung pakiramdam ko talagang iba. Kaya kayo guys, kung kayo, wag niyong hahayaan. Alam niyo na ba yung mga cancer-cancer ngayon? Alam ko merong nagkaka-cancer na tumatay na lang. Pero kadalasan yung mga hindi talaga napapatay. Alam niyo ba yung meron akong kaklase na nagkaroon siya ng ano, hindi ko alam, basta bukol daw sa may pitaklan. Tapos yung pitaklan niya, ano ba yung pitaklan? Basta yung pinakabutas sa puwet, ayun, sinarado na yung butas niya sa puwet at nilagyan na lang siya ng kung saan, sa may gilid ng katawan natin. Hindi ko alam kung sa may gilid o dito sa katawan natin. Doon na binutasan siya doon at doon na lang siya tumatae. Ganon. Pero nakakaihi naman siya sa mismong ihihan, pero yung pagdumi talaga ay nandun na dito sa gilid-gilid natin. O, ang nangyayari ay ganun na yung nangyari. Kailangan every 6 months tinitingnan nila yung puwit niya kung hindi yun cancer. Kasi cancer yun eh. Ibig sabihin yung cancer parang tinanggal na nila. Pero siyempre alam nyo naman kapag cancer na ay tumutubo ulit. Ang hirap-hirap nung ganun. Kasi ang iniisip siguro nila na kaya tinanggal na nila yon at sinarado para hindi na nagagamit, ay para hindi na yun lumalabas doon yung germs, ganyan. Eh, alam nyo na, yung ang totoo nun yung puwit natin kahit nasusugatan yan, pero madali ring maghilom yung sugat. Di ko alam kahit na laging basa yung puwet, ganyan, pero madaling maghilom yung mga sugat. Pero hindi ko alam kapag ka meron ng bukol, kagaya nun nagka-cancer na kaya sinarado na, siyempre magiging tuyot-tuyot na yun. O, Alam nyo ba kung gaano kamahal yung nilalagay nila dito? Nakalimutan ko na anong pangalan. Colostomy bag? Or iba-iba. Yung colostomy bag parang para sa ihi yata yun eh. Yung sa tae, yung iba, 500 plus yun. At hindi naman pwedeng yung 500 plus, araw-araw mo papalitan. So, ang ginagawa nila, every 3 days nilang pinapalitan yung colostomy na yun. Ay, colostomy. Basta yung bag na para sa tae. Ganon. Wala, hindi ko maisip-isip ngayon habang sinasabi ko, pero mamaya niyan, bigla akong maiisip kung kapag hindi na ako nagba-vlog. Ganon yun. O, ganon, ang nangyayari sa kanya ay ganon. Kaya kung si Mika, hinahayaan na lang niya araw-araw, ganon, ganon. Kaya alam niyo yung kaibigan kong yon, yung kaklase namin pala yon, na ang payat-payat niya, hindi siya tumataba. Kaya pala hindi sila tumataba, kasi parang ganon, yung hindi sila laging tumatae. Kapag daw tumae, ay konting-konti lang yung tae niya. Hindi ko alam kung bakit nangyayari yon, pero hindi ko alam kung nasaan napunta yung ibang tae niya. Di ba, kumakain ka naman, di naman ganun kaliit lang yung magiging tae mo, di ba? So, siguro nasisira yon sa ilang araw na hindi siya tumatae. Kaya hanggang sa magkaroon ng problema na yung ano niya, yung, ayun, yung daanan ng tae. Ayun. Basta, ayoko nang magsalita dahil ang baho ng pinag-uusapan <laughs> natin. Ayun guys, sana si Mika rin ay makatae na. Kawawa naman yung batang yun. Ang hirap-hirap ng merong ganon. Ano? Grabe. Guys. Oh, yun lang guys. Thanks for watching. Na-share ko lang na si Mika talaga ay hindi makatae ng lagpas na ng isang linggo. Ayun. Thank you guys. Thanks for watching. Bye-bye.